Hello everybody, this is Osang The Rock Diva, yes! Naku guys, mga ka-rockers, meron akong gusto i-flex sa inyo. Kung halimbawa kailangan nyo ng mga souvenirs o pamimigay sa inyong mga events, mga binyagan, kasal, ganon, at iba-iba pa. Naku mga ka-rockers, nire-recommend ako sa inyo ang Koi and Chess. Ayan. Naku mga ka-rockers, kung natatandaan nyo po, nung panahon ng pandemic, namigay ako ng mga kung ano-ano, mga commemorative items ng Karakers. Nandiyan ang mga tumblers, mga keychains, mga souvenirs, kung ano-ano, t-shirt, bag ng Karakers. Dito ko po pinapagawa. Kaya naman, kung halimbawa may mga gusto kayong bilhin, kung ano-ano, nandito na lahat sa Koi and Chess. Kaya bisitahin nyo to. Check this out.
Dancing with the beat, DJ Rice.
Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-rockers, mag-PM na kayo dito sa kanilang Facebook page, ang Koi and Chess, at meron din sila dito sa TikTok. Naku, makakamura kayo ng bonggang-bongga, mura-mura lang talaga, kaya PM na!